Ito ang Kent's Meats and Groceries sa Redding City, Northern California. Eksena ng paggala ng isa sa pinakabihirang uri ng hayop, ang fatty prowler. Ano ang habol ng fatty prowler na ito? Pastrami. Suot ang black and white na Hammer pants na matagal nang hindi nauso, maingat na tinitingnan ng prowler ang kanyang target. Ayan, the coast is clear. Nagsuot siya ng pantyhose sa kanyang mukha para hindi siya makilala. Hindi malaman ng mga researchers kung bakit niya ito ginawa matapos niyang ipakita ang mukha niya sa camera, pero ito ang kanyang ginawa. Nang makakuha siya ng sapat na lakas sa loob, ginamit ng prowler ang kanyang lakas at bilis at naghagis ng bato sa salamin na nakaharang sa kanyang target. Hindi ito umubra. Sa kanyang gulat sa security alarm at sa kanyang pagkakabigo, umalis ang fatty prowler. Salamat sa video na ito ay mae-examine natin ng husto ang big fat flop ng matabang magnanakaw. Kahit na siya ay mataba at malaki, hindi niya nakayanan ng salamin. Sa kanyang pagkasensitibo sa tunog ng alarm, mabilis siyang napaatras at siya ay napatid ng isa, dalawa, tatlong beses. Isang taon nang hindi nare-report ang pagkakita sa kakaibang uri ng hayop na ito kahit na laging nakabantay ang pulis. Kailan kaya natin makikitang muli ang fatty prowler na ito?